Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, anim na nagpanggap na taga Malacanang arestado sa pagbebenta ng pwesto sa B A R M N. Commercial building sa Intramuros, Maynila tinupok ng apoy. Pagsuspindi sa S S S contribution hike, pinanawagan ng ilang labor groups.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Timbog ang anim na individual na nasa likod umano ng sindikatong nag-aalok ng pwesto sa Bangsamoro Parliament kapalit ng malaking halaga ng salapi. At ginagamit din umano ang pangalan ni First Lady Liza Araneta Marcos para sa kanilang modus. Ayon sa National Bureau of Investigation o N B I, sa isang entrapment operation na aresto sina Dian, Dian Sanchez Daguhoy, Bolquesa Balt, Data Datukala, Alejandro Barcena Loreno Junior, Joseph Catinaw, Liomer Abon at Tita Natividad na nagpakilala bilang mga empleyado ng Malacanang. Nag-ugat ang reklamo ng isuplong ni dating Maguindanao Representative Esmael Mangudadatu na nilapitan siya ng mga sospek para opera ng parliamentary seat sa halagang eight million pesos. Itinaas pa umano ng fifteen million pesos ang hinihingi ng grupo para sa dalawang pwesto. Kinumpirma naman ng Office of the President na walang koneksyon o affiliation sa palasyo ang grupo. Nahaharap sa syndicated estafa at usurpation of authority o official functions ang mga sospek. Tinupok ng apoy ang isang gusali sa Barangay six five five Intramuros, Maynila kaninang umaga. Ayon sa Bureau of Fire Protection o B F P, unang naiulat ang sunog sa isang commercial building sa Cabildo Corner, Beaterio Street, mag-aalas otso ng umaga at umabot ito sa ikalawang alarma ganap alas otso siyete ng umaga. Pasado alas nuwebe naman nang ideklarang fire out ang sunog. Sa inisyal na investigasyon, posibleng electrical wiring ang sanhi ng sunog, ngunit patuloy pa rin ang masusing pagsusuri ng mga otoridad upang matukoy ang eksaktong dahilan. Wala namang naiulat na nasawi o nasugatan sa insidente. Sa ngayon, tinatayang nasa one point five million pesos ang iniwang pinsala ng sunog. Nanawagan ang ilang labor groups at economic advocates na pansamantalang ipagpaliban ang nakatakdang contribution hike sa Social Security System o S S S ngayong twenty twenty-five. Ayon sa kanila, lubos na naaapektuhan ang mga manggagawa at negosyante ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, gasolina at iba pang pangunahing pangangailangan. Simula ngayong Enero, nakatakdang itaas sa fifteen percent ang contribution rate mula sa kasalukuyang fourteen percent.
alinsunod sa Social Security Act of twenty eighteen. Dagdag pa ng labor groups, mas maiging pagtuunan muna ng pansin ang pagpapalakas ng ekonomiya at pagbibigay ng direktang suporta sa mga manggagawa. Sa kabilang banda, ayon sa S S S, ang naturang kontribusyon ay mahalaga upang mapanatili ang pondo ng ahensya at tiyakin ang benepisyo ng mga miyembro sa hinaharap. Para sa Kidlat News Updates, ito si J P Adaw, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.